Isipin nyo sa inyo, nakakakilig ang balik. Ako, nakakahiya.
Comedy. <laughs> Ayan na, calling na. Nalungkot mo naman.
Pare naman kasi, parang tanga kasi, hindi naman ako nire-replyan.
Ayan na.
Paano ka ba? Mahawi?
Kain tayo sa labas.
Kinain mo yung dalawa?
Ano na naman? Damay na naman, boss!
Ah, habang binubuo ko yung relasyon nyo, nasisira na yung akin.
Alis kami bukas kasi may event kami sa Cabanatuan. Promise.
Ang pagkain dyan. Kaartehan nyo kasi. Alam ko na kung bakit.
Gumagano.
Tinatayo. <laughs> Matayo.
Christmas ka ba?
Bakit?
Kasi I wanna marry you.
Ako rin, may pick up.
<laughs> Ano yun?
Bobo ka ba?
Bakit? Parang totoo yan.
Anong bakit? Oo!
Oo, ang sagot. Oh, loading, loading.
Tandaan mo to. Marirealize mo rin na maasim siya.
Maasim ka ba?
Maghiwalay din kayo!
Hoy!
Bye!
Grabe naman siya.
Goodbye.
Pare!
Ayan, ngayon na yung flight ni Joanna. Actually, malapit na siya. Ngayon, ang nangyayari si Henry, naghahanda na rin. Nagpasama siya kay Yayi bumili ng ano, ng flowers and chocolates. Yeah! No! Tapos ayun, tawag dito. Papunta ngayon sila dito kasi kakatapos lang nila bumili ng flowers at chocolate. Si Joanna, malapit-lapit na yon for sure. Tapos si Joanna kasi hindi ko sinasagot masyado yung tanong niya. Lagi sinasabi, pre, mag-usap na lang tayo kasi ayokong mag-usap ng ganyan sa ano, cellphone, ganyan. Dapat personal yung mga ganyan bagay, mga ganon. Tapos, <laughs> nadami na naman si Yayoy. Sa halip na nagpapahinga na siya sa kanila, ginala na naman siya ni Henry. Pati ako, syempre, manggugulo na rin. Dami-dami na to, banding na rin eh. <laughs> Andiyan na sila, ayan na. Ba't andyan kayo? Sa kabila.
Sabi sa dito, dito daw eh.
Sa kabilang ba? Saan niyo isusurprise si Joanna? Sa bahay ko? Sa bahay nila. Para kayong mga ani. Hindi kayo nag-list ng brain today. Wait lang.
Ba?
Eh. Ha?
Tignan mo, nandiyan buong buhay ko.
Trop, ay, hype ka. Pero ito gagawin natin. Kasi nag-message si Joanna, malapit na yon. Samahan na tayo sa bahay nila. Tapos, syempre, standing ovation ka dun.
Doon ako sa pinto lang nakatayo.
Oo.
Baka anong oras pa dumating yun, te?
Pakita mo kung sino yung pinagsiselosan niya. <laughs> Ang ganda!
Tapos nito, hindi na tayo magkakilala. Ako na naman.
<laughs> Kaya kasi sinama ka namin. <laughs> Mawana ka kasi.
Alam mo, nakakainis eh.
Alam mo bakit?
Oh.
Isipin niyo sa inyo, nakakakilig ang balik. Ako, nakakahiya.
Comedy.
Nakakaasim.
<laughs> Maasim-asim. <laughs> Pakita mo sa kanya kung sino yung pinagsaselosan niya.
Kakabuo ko ng relasyon nyo, nasisira na yung akin.
Gagi! Ang lakas mo! Napauwi mo si Joanna nang ganon-ganon lang.
Thank you, boss, ah. At least may nangyari, di ba?
Gwapo mo sa part na yon. Ano, may nangyari pa?
May nangyaring ganun, napauwi siya dahil sa...
Sino may nangyari? Ah, napauwi. Linawin mo!
Wow!
Linawin mo!
Habang binubuo ko yung relasyon nyo, nasisira na yung akin! <laughs> That's what friends are for!
Dahil mo ebas, boss.
Wala man lang thank you!
Okay na yan, tara na.
Thank you.
Thank you. Ito si Russell, galit na galit.
The wilderness must be explored! Go, go!
I'm third!
Tara na tayo.
Okay, salamin mo.
Huwag ka mag-white boss, ha?
Huh?
Mukha mo si Baymax.
Wow! Nilait-lait ako pagpunta ko dito!
Una pala naman susi. Nasa kay susi, oh. Opo. Sus! Ako na! Tawagan ko na si Joanna. Tingnan natin saan yun. Malapit na yun eh. Nagpulbo ka? <laughs> Nagpulbo. Ah, after ko tawagan.
Mas ba darating yun?
Tatanungin ko nga eh. Kumalma ka. Wait lang. Asan yung ano? Wait kita.
Masira yung...
Diyos ko, inaamoy. Walang amoy yan. Ay, sagot eh. Hello? Hello?
Oo.
Saan ka na?
Yung dapat na ako 5 minutes na lang.
Dumiretso ka doon sa ano ah. Sa, tawag dito, sa bahay namin. Tapos, pagkababa mo ng gamit mo sa inyo, diretso ka sa amin. Doon lang tayo mag-usap.
Oh, sige, sige.
Nalungkot mo naman!
Pare naman kasi, parang tanga kasi, hindi naman ako nire-replyan.
Ala.
Parang magsisisi pa ako, umuwi pa ako.
Pag pre yung lalaki, ibig sabihin, ano yon, guilty.
Dapat din na lang umuwi. Eh, dapat din na lang umuwi.
Yun nga eh. Ewan ko ba tumuwi ka?
Hindi na nun, gago.
Ano, hulihin mo pa eh. Meron na nga picture. Hindi nag-explain. Eh, the guilty.
Gusto mo, ikaw na lang gumawa nito.
Kiss mo lang si ano, sila na, eh!
Siyempre, pre, nasaktan naman ako. Kaya wala na sa utak ko yung, ano, wala na sa isip ko yung mga ano.
Ay, ba't ka nasasaktan?
Kaya ako nag-book agad.
Kayo ba?
Eh, huwag mo na ako naman kasi eh.
Ayaw nga pala, sige.
Ano niya, malapit na ako.
Ah, sige, sige.
Baba ko na lang ang gamit ko sa bahay.
Ilang minutes, pre?
5 minutes na lang.
Ah, sige, sige.
Uwi na.
Sige, sige, sige. Sige.
Sige, sige na, bye-bye.
Okay, bye-bye. Na mo, guilty. <laughs> Ano, nakapolo siya.
Wow!
Ba't ba naka-otits ka na shirt ngayon? Iya, manliligaw outfit eh.
Ako na yung nadamay, kasalanan ko pa daw.
Kaya nga, nagwig ka na nga't lahat. Pakita mo ngayon kay Joanna kung sino yung pinagsiselosan niya. <laughs>
Moana versus Moana.
Ay, malapit na yun. Teka lang. Sarap pinto. Umayos ka na. Andiyan na yun. Narinig ko na yun. Bilisan mo na. Oo. Teka lang, check ko. Ayan na nga.
Baby, you are my light，你点亮我的爱。Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台，我想起光的色彩，你的存在把我的夜空填满，多绚烂，烟花在盛开。Baby, you are my light，你点亮我的爱。Forever shine，命中注定。
Ang kain mo ng suka.
我明白，流星划过窗
Mm.
Huwag mo na ulitin yun, ah.
Si Ayoy yung pakilala niya. Sino si Ayoy?
Ikaw, idol, sumasalig pa sa ano.
Nadamay na nga ako sa kahihiyan.
Napauwi agad ako.
Ako pa sinisi nyo. Dapat nga mag-thank you kayo kasi magkasama na kayo eh.
Napauwi ako. 1 month, tapos wala pa ilang araw ng babae agad to.
Di ba?
Babae ba ako? Babae ako?
Ba?
Babae ba ako? Babae ako?
Di ba ako na-miss?
Sa screenshot kasi.
Nakaka-open.
Di mo ba ako na-miss?
Parang ka naman. Eh.
Bawi na lang ako sa'yo.
Paano ka babawi?
Kain tayo sa labas.
Saan?
Favorite mo.
Pilitin mo muna ako.
Dali na.
Tatampo ako.
Sa favorite mo kain tayo.
Sanji? Tara. Ayain mo yung dalawa.
Ano pang... Naman, damay na naman, boss!
Nagtatampo ako.
Ah, boss.
Kahit nagtatampo ako.
Alam mo, habang binubuo ko yung relasyon nyo, nasisira na yung akin.
Kain tayo.
Alam mo yan, nasisira na nga rin buhay ko eh. Hindi pa ba sumasay kipay mo?
Kasi naman.
Okay na yan.
Pre, 1 month ako. Napauwi ako na dahil sa ba...
Umuwi ka, tapos wala man lang kiss. <laughs> Nakakagilig ba ako?
Saan? Totoo.
Paano? Paano? <laughs> Ang gwapo mo.
Ayoko na, ikaw na lang kumain.
Tara na, kumain tayo.
Ano?
Kain tayo.
Kiss lang! Kiss lang.
Mm. Ayoko tangin.
Sige na, bigyan na kita ng kiss.
Ah, tita ka na naman! Ginawa na naman akong tita. Tara na, kaya na tayo.
Ano talaga? Ay, nasasama na naman tayo.
May kasalanan din kayo sa akin.
Oo nga, no, konsensya na ako ito.
O, di ba?
Tara na.
Halika na. 1 month yun eh. Tapos bigla ako napauwi.
Kain na lang tayo.
Di ba?
Ay, sa tayo kakain? Samji! Kairita ang puta. Kainis! Nawawala yung pagkalalaki.
Ano naman? Doon na lang. Ah, bilisan mo na nagugutom na.
Nga pala may sabihin ako sa'yo.
Ano?
Alis kami bukas kasi may event kami sa Cabanatuan sa Friday.
Eh, iwin mo na naman ako.
Kailangan yun. Kailangan ko magtrabaho para hindi isipin ng ibang tao na gano'n. Tambay lang ako. Ayoko nun.
Ay, ako.
Kailangan magtrabaho.
Bilisan mo lang din ah.
Promise.
Ano?
Tara na.
Saan kakain lang naman, may akapan pa.
Paano? Iwan na naman ako nito.
Pre, mag-i-event lang naman kami.
Kailangan ko magtrabaho, event yun eh.
One day lang. Oh, Cabanatuan lang. Friday lang yun.
Babalik agad ako.
After, ilang oras ang biyahe doon?
Pre, kasi kakauwi ko lang, tapos iwan ulit.
Naman pala eh. Hayaan mo, supportahan mo na lang.
Trabaho lang ah.
Trabaho.
Trabaho lang, walang chicks doon.
Pre, wala.
Nilapitan ng chicks yan last time. Siya yung lumayo. Ako na nagsasabi sa'yo. Ang ganda ng babae, pre. Ang ganda pa sa'yo. Oh. <laughs> Hindi ka. Oh, promise. Di mo pakita ko sa video mamaya.
Ganun na. Ako lang ah.
Naks.
Ako lang.
Parang may ano na yung sampal mo. May halong ano. Sige na.
Sa'yo, kukurting ko.
Ano ba yan? Ano na sa kantin?
Ano, anong oras na eh? Sarado na, anong oras na?
Halika na, gutom na ako.
Wala importante magkasama tayo.
Diyos ko. Kami na nga yung Boss, nagreklamo pa.
Wala na akong TF dito eh.
Kaya nga.
Ito naman.
Kami na nga nag-drive. Ito na nga, si Ayo na nga nag-drive. Dito na nga tayo sa branch ni Yayoy.
Wow! Hoy! Grabe naman kayo sa akin. Oh, magdako to!
<laughs> Dito na nga tayo sa branch ni Yayoy. Tapos ganyan pa kayo, Mart. Kaarte mo, pre.
Kasi naman, pre.
Bukas na. Tingnan mo ha. Anong oras na ha? 3:25 a.m. Sam G. Bubuhan. Tara na nga. Gutom na ako. Kakahintay sa inyo. Para mga tanga. Tara na sa branch mo. I-open mo na. <laughs>
Kala ko magkakampi tayo kanina. Okay, okay naman tayo kanina. Ay, ang bilis talaga.
Okay. Okay.
<laughs> Let's go.
At least di na ako mag-isa maging third wheel. Fourth wheel na tayo. Tara na, mga maaarting nila lang. Si Joanna. Pumunta! Ha? Tong! May kamay yan!
Sorry naman.
Artehan niya naman. Nakakapisi. Alam mo na ipakiramdam ko, boss. Alam mo na. Eh, ano to?
Ouch!
Bagong hikaw ah. Aray ko.
O yan.
Ano ba to? Tara na. Hoy! Maglayo nga kayo para kayong tanga.
Tayo na lang ang lumayo sa kanila.
Boss, bakit ang kanina ba to? <laughs> Kanina ba to? Oh, okay na. Okay na. Meron na. Ayoko sumabay, boss. Huwag tayo sasabay. Pangit nilang view, oh. Welcome to your branch. <laughs> Ayan, sige. Nagsama pa. Parang mga tanga. Oh, di ba? Parang mga gago. Ako na lang. Sila na lang umorder. Okay na yon. Yan. May kamay naman. Alam mo na yung pakiramdam.
Parang di na kita kilala.
Diba? Dati ano yan eh. Ako masusunod sa babae. Ako susundin nila. Ngayon, oh.
Nagbabawi lang, may kasalanan tayo, boss eh.
What's the fuck?
Ba't damay kami?
Eh, ikaw may plano ng boss. Eh, oh.
Ako? Nadamay nga lang ako.
Tandaan nyo, 1 month yun, tapos wala pang ilang araw, umuwi na ako.
Sabi niya, tandaan niyo. <laughs>
Ano gusto mo? Yun, no?
Paano?
Ah, gusto mo?
Ate nga. Tandaan nyo, 1 month yun. Ay na may labi niya.
Ikaw daw, ikaw daw.
Eh! Ay! Wag dito, wag dito, gag.
Nung una kang makilala, binigyan mo ng pag-asa. Ang buhay ko'y bigla na lang nagbago. Dahil sa'yo ang puso ko'y natuto. Ikaw nga sanang siyang dalangin ko sa may
Tara. Bye, Earth! Bye-bye. Sabi sa'yo eh, hindi sila masarap ka-bonding, no? Yan yung nararanasan ko lagi. Buti nga nandiyan ka eh.
Wow! Damay na naman.
Kailangan madamay ka. Walang nakaka-experience na naka-experience kundi ikaw. Ilang date ang nasundan ko dyan sa dalawa. Diba? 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 Nakakairis. Nakakairita. Kaya, wala rin akong gana sa totoo lang.
Wala na akong gana. Ah, kasi, yun, nalaglag tuloy.
Ayan, sasayang kayo ng pagkain dyan.
Sayang kasi.
Kaartehan nyo kasi.
Aray! Aray! Ginawa ko lang yung fries mo.
Alam ko na kung bakit.
Bagal eh.
Tinatayo. <laughs> Sumabit eh. Alam ko na kung bakit. Tumatayo. <laughs>
Tingin nga. Tingin lang eh.
Yan! Ayaw pakita. Naka-close legs na. Ayaw mo na. Sumayon.
May pick-up line ako sa'yo, makinig ka.
Kilay mo. Umaga.
Hmm? Makinig kayo, may pick-up line ako.
Ano yun?
Ay, na pick up line.
Ini-smile ka ba nila?
Bakit?
Kasi iniibig naman kita eh. Huwag kang kiligin. Una pa lang yun. Una pa lang yun. Ito pa, meron pa. Kumain ka ba ng asukal?
Bakit?
Kasi ang tamis ng mga ngiti mo eh. <laughs> Huwag kang kiligin sabi. Huwag kang... Kasi naman eh. Ito pa, ito pa. May lahi ka bang keyboard?
Bakit?
Kasi type kasi kita eh. <laughs> Espanyol ka ba?
Bakit?
Kasi sinakop mo ang puso ko eh. <laughs>
Tinatolerate na lang.
Huwag kayo mainggit dyan. Eto pa. Christmas ka ba?
Bakit?
Kasi I wanna marry you.
Ako rin, may pick up.
<laughs> Ano yun?
Bobo ka ba?
Bakit? Parang totoo yan.
Anong bakit? Oo!
Oo, ang sagot. Oh, loading, loading. Oo, ang sagot.
Diba?
Loading pa rin.
Alam ko na nga!
Alam mo pala eh!
Bakit tinatanong nyo pa?
Hindi na tinatanong!
<laughs> Ayoko na!
Umuwi!
Ayoko na sa pamilyang to!
Wala kang pamilya. At ano tong video na to? Ha? Ang baho ng joke mo! Ang baho ng pick-up line mo, pre! Palis na si Yai, wala kang thank you.
Naman. Thank you, Idol!
Thank you, thank you kayo ngayon.
Thank you, boss.
Samantalang kanina ako sinisisi nyo ano nangyayari sa inyo selosan.
Okay na kami, oh.
Ito naman.
Tandaan mo to. Marirealize mo rin na maasim siya.
Ano?
Grabe ka naman! Asim ka ba?
Okay.
Maghiwalay din kayo!
Hoy!
Bye!
Grabe naman siya.
Goodbye.
Pare!
Ay, saan matutulog?
Hmm?
Saan matutulog?
Saan? Sa bahay.
Uwi na siya. Yun yung bahay mo sa kabila, yung bahay.
Papaalam na ako.
Uwi na natin! Bye sa kayo lahat!